Hello mga idol, mag-adjust tayo ng clutch mga idol ng booster at master. Kasi tumukod siya, nagkaroon siya ng ano, problema sa master at mataas yung kanyang clutch. And for today's video, for today's vlog mga idol. Ayan, adjust natin. Napakatigas mga idol ng ating uh, push rod. Ngayon ibababa natin para umano siya, uh, bumaba yung clutch. Kailangan kasi yung mga idol, yung play ng push rod ay may clearance siya. Hindi siya na nakatukod kasi pag nakatukod yan, uh, mataas yung clutch niya. Kung hindi naman magkakaroon ng apekto yun sa clutch, masusunog yan. Yung mga idol, tingnan nyo ang itong clutch, matigas mga idol. Saka yun sa taas, adjustan natin mga idol, uh, kasi masyadong matigas. Ayan, tingnan nyo mga idol at matigas masyado. Ay ba mga idol, kung makikita nyo, wala siyang play. Hindi siya, ano siya, hindi siya gumagalaw. Oh. Wala wala siyang play. Kailangan yan, mayroon siyang clearance na pag ginalaw mong ganyan, uh, mayroon siyang play na kahit na ganyan, na umuuga siya. At luluwagan natin mga idol gamit ang ating uh, lungnos para ano yan, bumaba. Napakatigas mga idol, tumukod. Kaya ang taas ng clutch natin. Ang tigas mga idol, oh. Oh. Wala siyang play. Wala. Walang ano siya. Hmm. Masyadong ano, tukod na tukod mga idol. Yan, yan lang mga idol ito. Ah, uh, basic lang po to sa atin gawin natin kasi sanay na po tayo. Ang ano lang sa mga baguhan na driver, uh, bilang dagdag kaalaman sa mga baguhan, sa mga bago natuto, sa mga helper na gustong matuto rin. Ngayon mga idol, luluwagan natin to kasi napakatigas mga idol. Paano ba luwag? Ayan. Masyadong ano siya. Tigas na tigas, oh. Walang play. Ayan mga idol, mayroon na siyang play. Ayan, oh. Kailangan ganyan siya mga idol. Hindi siya tukod. Kasi pag tukod yan mga idol, ah, magkakaroon ng problema yung clutch niya sa taas, sa booster, ah, sa master. Ayan. Kailangan siya may umano siya, umaabante, ganyan. Ayan. Ayan mga idol, di ba? Ganyan lang po yan. Tapos lalagay ng spring dito para siya pag sumisipa, mabilis siyang bumalik. Ayan, oh, di ba?
Ay mga idol, lagay nitong spring. Yan, spring. Yung kaya lang na hindi naman masyadong matigas, na yung kayang batakin lang. Ayan, dito ilalagay. Oh. Ngayon, higpitan nyo to. fourteen yan mga idol. Para hindi siya gagalaw. Ayan. Sasama yung isa. Kung try nyo to ng uh, plies. I-ano ko na mga idol kasi walang maghahawak ng aking cellphone. Ngayon mga idol, okay na. Naigpit na. Ito, higpit na yan mga idol ha. Higpit na yan. Ngayon ay bababa ng clutch niya. Ngayon ang gagawin natin yung pinakang uh, booster, ah, master. Uh, adjustan din natin mga idol. Ayan naman mga idol, ang master. Ayan, ito rin yung pinaka post rod niya. Kailangan din yan mga idol ay hindi tukod. Kailangan din yan ay mayroon din play o mayroon konting uh, galaw siya na hindi siya nakatukod, na hindi mo talaga pag hinawakan mo siya na hindi siya nagagalaw. Kailangan po yan hindi tukod. Para itong pa nagka-clutch kayo ay ang clutch niya, pag nag-apak po kayo nito ng clutch, ang angat niya po dapat kailangan po ay nasa mga tres lang po. Ayan po, kasi ngayon, ngayon kanina ang pag umaka, umapak ako ng clutch kasi tukod, pag apak ko nandito na po siya bago siya aabanti. Halos po nasa ano po siya, four mahigit simula dito ang angat niya. Kailangan po mga dos lang po ang pagsipa mo nito, pagsipa mong ganyan, aabot yan dito. Kailangan po mga ganyan, aabanti na po siya. Kasi una-una po, pag tukod yun sa baba, mahirapan po yung clutch lining po. Yan, di po ba? Yan naman po yung linalagay ng brake fluid. Yan po ay huwag nyo hayaan na yan po ay walang laman. Kailangan po lagi po yan may laman mga idol.
Yung mga idol na hindi pa natin nagagawa, pag inapakan mo yan, yung tukod pa, ganito siya mga idol oh. Pag binitawan mo, ganito siya abante, ganyan. Bago siya mabante. Ngayon, tingnan natin mga idol kung may pagbabago.
Ngayon, ikambyo natin mga idol ang segunda o primera. O, segunda lang mga idol. Ayan. Tingnan natin kung mayroong pagbabago yung
ating ginawang clutch. Ayan. Diba mga idol oh? Halos na sa dos lang yung ano.
Ngayon mga idol, okay na, di ba? Halos dos lang yung pag Apak niyang ganon, nakaapak niyan. Halos ganyan lang, kailangan na abante na siya. Ay yung kanina eh, na gano'n siya bago abante. Ngayon okay na mga idol, ayan po. At maraming salamat mga idol at dagdag kaalaman po sa mga baguhan na mga nag-uumpisa pala magmaniho sa mga sasakyan. Ano man ang sasakyan yan, mag-truck man yan, o mag ano man yan, mag-eroplano man yan, o kung saan, ang eroplano wala naman yan. Sa lahat sa mga sasakyan yan. Bagong kaalaman lang po at maraming salamat po mga idol. At ako po ang inyong lingkod, Bicolano Vlog. Maraming salamat po at sana po ay pag-ingatan tayo ng Panginoon. Shout out po sa lahat ng mga driver at sa lahat-lahat po ng mga subscribers, followers po. Thank you po sa inyong lahat. Bye-bye.